Dito kami sa San Francisco. I'm with my brother, si Kelvin. Ano siya eh, anim kami magkakapatid. Bali pang lima. So, dito na sila nakatira. Yung tatlong bunso namin, dito na tumira sa States. Kaming tatlo, ako na lang nasa Pilipinas. Sila lahat nandito na sa States. Tapos, ano siya dito? US Marine. Paano ba maging US Marine, Brad?
Kailangan meron kang either green card or US citizen.
So, green card pwede na.
Green card holder, yeah, then you are US citizen.
Ngayon, yung work niya, lagi siya nasa telepono eh.
I just had to verify with him in green card, and he sent me the photo. It's valid. I checked his depth perception test. It says he's passed on it, on his fucking enlisted, because he's going like automotive mechanic and the Motor T needs a depth perception. And he has his driver's license. Meron akong limang recruiters.
Ah, may lima recruiter. Ah, okay. So, parang ikaw na yung nag ano sa kanila. Parang boss ka na. Pero, parang hindi ka rin boss eh. <laughs> Kasi halos ikaw rin nagtatrabaho eh. Tama?
Hindi, tinatrabaho ko lang yung
Para makatulong sa kanila.
mga magsiship. So, depende sa mga ano, ang tinatrabaho ko lang is yung lahat ng data, lahat ng paperwork nila, making sure na lahat sila okay. Then, ini-ensure ko na lahat ng magjo-join is qualified after in-screen ng mga recruiter.
Okay.
And then,
Ikaw, Brad, ayaw mong ano, total libre ka naman sa military. Ayaw mong mag-pilot. Kasi mahal eh. Pwede ba yon or hindi?
hindi ko kasi passion maging pilot eh.
Ibang
Passion ko is business.
business. Ayaw maging piloto.
Yeah. So, yung recruiting para siyang business for
Ah, okay. Eh, kanya-kanyang trip lang yan.
passionate ako sa ganun.
Ito ba yung hotel namin?
Yeah, that's it.
Ah. So, kaya ako pumunta dito ngayon kasi gusto ko siyang kausapin. Kasi laki ng tubo, di ba? So, baka pautangan niya ako ng ano, tawag dito, pang jet training.
Yeah.
So, babayaran ko naman. Hindi naman yun ano eh. Hindi naman siya libre. So kaya kami mag-uusap pa. Tsaka kung ano terms.
Kasi hindi naman niya ako mahihindian din eh. Dahil kuya niya ako eh. <laughs> So ayun, kasi gusto ko mag-jet training. May nag-advise kasi sa akin ng kapitan na ano, mas parang mas okay daw yung opportunity kung may jet training na ako. Kumbaga kung para mas mabilis lang, ganun.
Yeah.
Kasi within a year, kaya daw bawiin. Mababawi mo daw kagad yung uutangin mo. So, worth it naman daw. So, basta may sigurado ka. So, sa ngayon, wala pa akong sigurado na mapupuntahan eh. Kasi nag-apply na ako, walang opening. So, kung mag-jet training ako, hindi ko pa alam kung matatanggap ba talaga ako. Ano. Pero, yun yung wino-workout ko ngayon sa Pilipinas. Pero ngayon, inaayos ko muna kung paano makakuha ng diskarte na makakuha ng pera. So, <laughs>
Yeah.
eto, siya yung sagot.
Mm-hmm.
So, kung gusto niyo rin mag-flying, baka punta kayo dito sa States para kausapin yung kapatid ko. <laughs> Pero dun sa mga nagtatanong na kailangan pa ba ng jet rating or hindi na. Actually, kahit hindi na mag-jet rating. Sa kaso ko kasi, ang case ko kasi, may pamilya na ako eh. So, the best talaga mag-flight instructor ka para lumobo yung oras mo. Pero sa kagaya ko nga na may pamilya, hindi, kailangan ko mag-resign. Pero kung magre-resign man ako, may magpapahiram naman ng pera. So, gagrab ko na yung opportunity, di ba? Tapos yun, bayad lang. The place to be. The best place in San Francisco. Grabe, tagal kong inantay ito.
Can we get a 4 protein style double double?
Onion on those?
Onion?
Yeah.
Would you like any fries? Would you like any drinks? Are you waiting in the car? 4 double doubles with onion protein sauce going to be 18.27 first window, please. Thank you.
Alright, thank you.
Yeah, thanks.
Guys doing?
Hello.
Good. Would you guys like any ketchup?
No. Nandito na kami sa bahay. Tulog na yung mga kapatid ko. Grabe naman si Master Yi, bro. Yung kapatid ko.
Tapos ibigay mo to kung kanino, kung gusto ni Ging, bigay mo na lang kay Ging. Ito. Ha?
Nasa gitna.
Dalawa yan.
Thank you.
Okay. Wala na, that's it.
Ano ma?
That's all I have. Hello, YouTube! <laughs>
Ito, bibigay ko sa manugang ko.
Sige. Thank you, ma.
Duni. Ay, hindi na pinadala ni Mark. Tara, tara, tara. We just get something later.
I'm gonna look for it.
Ha?
I don't know kung saan ko nailagay.
Yeah, nandito dati yun anak ko eh. Diyan.
I know, but we cleaned.
Baka sa mga taas-taas dyan. Kakasama na naman tayong tatlong maulaga.
Mga binibigay sa akin ng nanay ko tsaka ng kapatid ko. Puno na eh. Eh, magko-Costco pa kami. Parang wala na akong... Parang puno na yung bag ko.
Pwede ka ba mag-box? Pwede ka mag-box?
Oo.
Yung box nga eh. Ang tagal ko nang bibili ng box, di natutuloy.
Ako ba magdadrive ma?
No, ikaw, kasi yan. So later when we come back, ikaw mag-park doon.
Okay.
Okay.
So you guys have a spot.
Okay. Oh, wait.
Sa harap ka ba, Mark? Doon.
Ikaw na, ma. Dito na ako. Ah, sige, harap na ako, ma.
Oh, sige.
Mas malaki ako eh.
Alale ka mo. Marimla ko.
Magko-Costco kami.
The usual.
The usual
The usual
The
routine when he
routine.
usual Disneyland.
comes here.
Kasi ang daming kailangan ni Ben, ang daming kailangan ng asawa ko.
Yes.
So, nabibili namin kasi dito sa Amerika kasi high quality siya.
High quality and mura na,
Tsaka mura. Mura dito.
Mura.
libre pa.
Bulk pa.
<laughs>
<laughs> Meron akong card dyan.
Kasi free of charge. <laughs>
Galing sa birthday ko, may nagbigay. So, bibigay ko rin sa kapatid ko.
Hindi kailangan pa.
<laughs> Kasi hindi ako nagtatrabaho. Weekends lang.
<laughs> Ano ba ginagawa mo ngayon, Clay?
Oh. Wait lang. CNA. Hello?
Nag-aaral siya ng ano.
Yung isa sa mga perks na nakukuha ko sa work, may 2 days kami na stay dito sa San Francisco. So, yung 2 days na yon, malapit lang naman kami dun sa hotel. Nagstay na ako sa bahay ni Mama tsaka ni Chloe.
Kelvin, actually.
Oo.
The boss.
Tapos, nakapetition din ako actually. Pero nauna lang yung mga mas bata sa akin na kapatid.
Yes. Ayun pala, ano, marriage certificate I needed.
Oo. Okay lang ma, i-scan ko na lang marriage certificate.
Yeah, scan mo lang.
Kasi nagpakasal ako kay Ging. So, naulit na naman yung petition ko.
Parang inano lang, pinalitan ng family-based.
Parang pinalitan ng status. Pero ilang taon na ma yung petition ko?
Since 2010 pa. And they need your thing.
Okay.
Sabi, di ba ayaw mo dito? Eh, kaso sabi ko, eh, iba rin kung naka-petition.
Di naman sa ayaw ko, pero kumbaga, nandun kasi yung ngayon, lalo na, nandun yung pamilya ko.
Eh, doon yung base.
Dati, nung binata ako, okay lang na dito. Pero kasi iniisip ko kung ano yung trabaho ko dito.
Marami naman trabaho dito kung di ka mapili, pwede naman.
Ay, sige, lalo na. Ang dami siya.
Eh, yung asawa ko, nurse pa. Ano pa siya, nakapasa. Ano siya eh?
Oo.
Board passer?
Nakapasa na siya sa board. Kumbaga, pwede na siya maghanap ng work dito.
No, actually, kailangan niya pa mag-board dito.
Yung ano lang, i-challenge, I mean, oh, NCLEX.
NCLEX, ano yun? NCLEX passer, tapos magbaboard ka pa dito. Oo, pero magaling.
NCLEX passer na siya.
Pero kaya ni Eugene yun.
Hindi, NCLEX passer, pwede na ba yun?
Sa Pilipinas, I'm not sure.
Oo. Kasi ang sabi, pag NCLEX passer ka, pag nag-apply ka dito, pwede na.
Pwede na. That's what I thought too.
Yun yung sabi sa amin.
Okay. Not really sure.
Ang laki ng sahod ah.
Kaya lang yung pagpunta dito noon, yung problema namin. Pero ngayon kasi parang maraming possibility na ganun yung mangyari. Eh kaya lang, yun nga, nagpa-flying <laughs> din ako dun sa Pilipinas. Tapos uutang ako kay brother.
Ready na siya eh.
Utang ako kay Chloe din eh.
Patay tayo dyan. <laughs>
<laughs>
Yung brother eh.
Kasi pag umutang ako kay mama, libre na yun. <laughs> Kaya ayaw magpautang.
Wala kasi ipapautang.
<laughs>
I wish I do. I'm trying to buy lotto.
Wag na loto. Ay, lapit lang pala natin, no? Nandito na tayo.
Yeah. Ano ka ba? Sabi ko sa'yo, 5 <laughs> minutes lang.
Ano ba yan?
Dito na tayo.
Wala kang 5
Gusto mo ba lakarin?
So close.
minutes pa eh.
Pero ang dami nating bibilin eh kung maglalakad tayo. <laughs>
<laughs> Pwedeng lakarin, actually.
Kaya ang bilis.
Bilis lang.
Andiyan lang oh. Mark, bababa ka lang ng hill.
Ang bilis. Wala pang 5 minutes. 3 minutes pa lang.
Wala pa, actually.
<sighs> Simula nung nagkapamilya ako, wala na akong binibili para sa sarili. <laughs> Binibili ko na lang para kay Ben.
Ben.
Eh, since marami nang binili, ay marami nang binigay si Chloe at saka kay mama kay Ging, so hindi ko na rin siya bibilan. <laughs> Kasi buong bag eh. So dito, buo yung ano ko, yung allowance. Kasi pamilya ko na yung gumagastos. <laughs>
Peace.
Ayun. Pero ilang taon din ako hindi nakabalik dito, ha? Isang taon kalahati.
Tagal na rin.
Oo. Tagal.
Dati noon, every...
Dati nun, wala pa siyang chan. Ngayon, may chan na siya.
Oo. Parang ako lang.
May chandalo na siya.
Parang kami nila Kelvin.
Kain kami ng kain sa Bulacan kasi. May sisig. Tapos,
Sarap kumain eh.
munggo.
Ayan, ayan na nga, ayan na nga.
Ay, sarap.
Ayan na nga.
Gutom na naman ako. Eh dito yung mga pagkain nila, pizza, burger.
I know. Yun na kinain mo kagabi.
No, ay.
In and out.
Ayun na nga, burger.
Ano kinain mo kagabi?
In and out.
Pero the best yun, yung In-N-Out. Ayoko lang dito yung, hindi ko
Ah, nag-in and out kayo? Gusto ko nga.
Pero protein style yata.
masyadong gusto yung pizza.
Ah, protein style.
Yung pizza ng SNR, parang pasado na din. Yung Costco, parang pizza ng Costco.
Actually, masarap ang pizza ng Costco. Yung combination.
Ah, sige.
Okay.
I like it.
Alright.
Mag-grocery lang kami. Ayoko na isama kayo dun. <laughs> Magulo dun. So ayan, galing na kaming Costco. Mag-e-empake na ako ng mga iuwi sa Pilipinas. Hindi na kasya eh. Paano pa magkasya yan? Ayun pa.
Ayun pa. Huwag mong kalimutan yung kay Ben.
Puro kay Ben na nga lahat yan eh. So pauwi na akong Pilipinas. This is my second day. And pinagbabaon na ako ng nanay ko. Ayan.
Baon natin siya ng mga <laughs> Filipino food din.
Nga.
Dahil hindi kami mga American.
Kasi pauwi na ako. <laughs> Pauwi na ako Manila, so dapat Filipino food.
<laughs> Dapat mga American food ba kinakain mo?
Ayun oh, mga pinagbibili nila oh.
Wala eh. <laughs> Set kanto. Eh, may ulam. <laughs> Pangat. Wala, ganun eh.
Pangatang ulam.
Ano ka, nakakasawa kaya? Kinain mo ba yung corned beef sinigang?
Oo, kinain ko. Yung sinigang nila dito, ang sahog, corned beef.
Okay. Yung corned beef na buo-buo, hindi shredded. Right?
Mm.
Yung mga vlog.
Ma, masyado malaki, maliit lang. Hindi ko din maubos, sayang.
Bigay mo yung kaibigan mo.
Wala akong kaibigan na gising.
<laughs> Wala kayo.
Tulog yung mga yun, natutulog na.
Ay, gisingin mo sila mamaya. Kunwari lang yan, pero makakain niya yan.
Sa mama talaga, oh. Hindi ko maubos.
Makakain mo yan, no ba? Konti lang yan. Eh.
<laughs>
Si Kelvin nga, tinitira niya. Anything else you like?
Wala na nga. Okay na ako. Salamat. Sure Holiday Inn, ma. First time ko nga dun eh.
Oo, eto, ang hatid ko na eh.
Hindi ko pa alam eh. Sige, thank you, Brad, ah. Thank you.
North Bayshore ba?
Napaka-gloomy din dito sa San Francisco eh, no?
Mm.
Hindi lang gloomy dito. Ano pa, ma? Ang tawag nito? Maulan? No.
Mm-hmm. Maulan ngayon kasi, ano, pero for the past few days, kasi last time, ang tagal hindi umulan eh.
Mm-hmm. Support ka sa ano ah, sa school ko, ma.
Yeah.
Okay, thank you.
Mm-hmm. Eh, mag-start ka pa March. Medyo magkukon-kon.
Hindi, yun yung ano, yun yung slot.
Alin? Okay. So,
Yun yung slot ng
Turn
kailan ba ako
ano.
right on Hickey Boulevard.
mag-uumpisa?
Sabihan ka ma. Pag ano.
Sabihan mo ako. Pero ahead of time, ha?
Sige ma, I love you, thank you.
Love you. Yeah, sure. Family. Ah, paikot-ikot.
Ma, huwag ka mag-cellphone. Okay.
Hindi, inano ko lang yung address kasi hindi ko pa narating yun eh.
Magalit si Duterte sa'yo. Sige.
<coughs> Dami na nga rin bawal dito.
Ayun na, go na, ma.
Wow, hiyang-hiya naman ako. Sige. Ah, ano-ano lang sila.
Ayaw ba na overtaken ka, ma?
Hindi, pag nabanas ako ng <laughs> overtake ako. Matino yung utak ko ngayon.
Hmm.
Tsaka, what's the sense, di ba?
Relax lang. Oh, naghahabol ka ba?
Para sa ma-impact. No?
Eh, pasok mo pa naman gabi, no, ma?
Yep.
Okay.